Mahigit apat na raang residente ang nakabenepisyo sa libreng gamot sa ilalim ng serbisyong ayudang medikal ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG sa bayan ng Talitay, Maguindanao del Norte. Ang kwentong serbisyong pangkalusugan mula kay Marcus Uy.
Sa ilalim ng serbisyong ayudang medikal ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG, isinagawa sa bayan ng Talitay, Maguindanao del Norte ang pamamahagi ng libreng gamot noong Martes, November eleven, twenty twenty-five. Umabot sa apat na raan at tatlumpu't isa ang nakabenepisyo sa programa. Ang medical mission ay pinangunahan ni Office of the Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua at ng Bangsamoro Transition Authority Parliament, katuwang ang Cotabato Regional and Medical Center, Integrated Bar of the Philippines Cotabato Chapter at ang Local Government Unit ng Rural Health Unit ng Talitay. Ayon sa Project Tabang, layunin ng Bangsamoro Government na maihatid ang mga serbisyong medikal at tulong sa mga mamamayan bilang patunay ng kanilang malasakit at prioridad sa kapakanan ng bawat Bangsamoro. Ang pamamahagi ng gamot ay bahagi ng serbisyong ayudang medikal sub-program sa ilalim ng Health Auxiliary Services ng Project Tabang. Mark Uy, IMINDS Philippines.